Alright mga kamukil, no? Time check tayo. Lapit na alas 6. Bali, nag-overtime ako ng kunti mga kamukil para matapos lang yung ating project, no? So, sa awa ng Diyos, nakaano na tayo, no? Natapos talaga natin ngayong araw, no? And then, bukas, gawa na naman tayo ng quotation para dun sa naghihintay, no? Na nagpapakot sa atin. Okay, update tayo dito sa ating project. So, ito yung pinaka pintuan ng ating project mga kamukil, ah. Yan, oh. O, gamit natin dito burnt umber, sanding sealer at saka lacquer flow yung gamit natin. Tapos, paglabas natin dito, ganyan lang oh, yung labas niya. Ayan. Dito sa taas, ayan na siya. Makinis na makinis mga kamukil. Pababa tayo sa hagdan. Okay. So, pagpasok natin dito sa loob mga kamukil, dahil OPC na to, ito, nakasit up na yung mga in-install o inassemble namin mga kamukil na mga upuan. Ayan, may upuan na siya. Ay, yung mga inassemble namin na misa. Ayan. Tapos nakakabit na yung ating mga blinds. Ayan, sa lahat ng mga bintana. Tapos malinis na siya mga kamukil, yung flooring natin. Yung flooring natin mga kamukil, lagi kong sinasabi sa inyo, foam board po yan, no? Anti-anay po yan. May kamahalan nga lang, no? So pagpasok natin dito sa pinaka-office mga kamukil, ito na yung pinaka-forma niya. Ayan, oh. Ayan. Ito dito mga kamukil, may blinds din to. Baba natin tong blinds na to. Okay, pagpasok natin sa opisina ng may-ari, ito yung ginawa natin dito mga kamukil, oh. Mas pinaganda pa natin tong flooring na foam board. Kahit puti na siya mga kamukil. So, napaganda pa natin, no, dahil muntik kang masunog to dito na part. O, ngayon, dahil may damage tong foam board natin, ang ginawa kong pamamaraan dito o alternatibo na gumanda yung flooring natin, itong vinyl tiles, no. So, yung vinyl tiles mga kamukil, ina-apply to sa mga smooth lang na mga lugar. Huwag nyo itong i-apply sa mga rough na mga flooring, no. Kapag kabalak nyo magpa-vinyl tiles, kasi nakakamura tayo dito kaysa tiles. Pag balak nyo mag-vinyl tiles mga kamukil sa flooring nyo, i-smooth nyo, huwag nyo i-wrap. Kasi pag i-wrap nyo mga kamukil, lilitaw yung mga maliliit na grooving o grano ng mga maliliit na buhangin. Kaya kailangan smooth siya. Ina-apply lang vinyl tiles mga kamukil sa smooth na mga lugar, sa smooth na mga flooring. Huwag po sa mga wrap. Ito na po yung ating forma ng vinyl tiles natin, oh. Ayan. Oh, shout out. Basic lang daw itong gagawin, no? Oh, ayan. Para sa inyo, basic lang yan. Pero sa amin, mahirap po gagawin. Lahat ng trabaho construction, walang basic sa akin. Lahat mahirap yan, pinaghirapan yan, no? Ito na yung dalawang table dito sa office ni kliyente natin. Ayan na, kasit up na. So, arrangement, kami nag-assemble nito mga kamukil. Tapos, sa harapan mga kamukil, meron tayong WPC. Tapos meron tayong mga shelves. Tapos meron tayong cabinet. Ayan, oh. Oh, yan na yung pinaka-forma niya. Tapos meron tayong emergency light nakalagay dyan. Tapos may fire extinguisher to mga kamukil, hindi pa lang nalagay. So sila sir na. Tapos may ano tayo dito mga kamukil, may accent tayo dito na WPC. Siyempre meron din tayong pailaw. Ayan o, yung ano na yan oh. Yan, may ilaw yan. Yung tawag nito, signage na yan. Tapos, hindi pa yan mga kamukil, meron pa tayong, okay, yan, meron tayong shadow light. Titingnan natin dito mga kamukil, ito yung pinaka-forma niya. Ayan o. Tapos itong mga ceiling fan natin mga kamukil, function na din to. Yan. Function na din yan. Yung controller niya, andito rin nakalagay. Function na rin to mga kamukil. Yan. Ito yung shadow light niya. No? Strip light. So ngayon yung tinatapos namin itong pagbabanding na lang sa mga kantuhan. So yung pinaka forma dito mga kamukil, kung titingnan natin, ito siya. Ayan. Okay. Okay ra sir, apilon tag video sir.
Okay ra.
Ayan. Ito yung ating kliyente mga kamukil. Oh. <laughs> Si sir. Ayan. Shout out kay sir.
Tested.
<laughs> Solid, solid sir.
Solid. Solid.
<laughs> Ayan. Ito na mga kamukil, yung finished product natin. Oh. Oh, siyempre may ano tayo dito, may warranty kung ano man yung mga maaaring depekto dito. O, tawagan lang tayo ng kliyente, no? Within 6 months pa ito yung warranty natin mga kamukil dito. So pag may mga trouble, ano pa natin yan, service pa natin yan mga kamukil. So ito yung pinaka-forma niya. Ano? Simple lang pero malaki yung gastos nito mga kamukil. So gaya na sabi ko, yung mga nagtatanong magkano yung gastos, ganito 6 meters by 7 meters, no? Hindi ko po kayo mabibigyan ng quotation ng mga ganyan kasi bahay po yung pinag-uusapan dyan, no? Iba't ibang klase ng disenyo ng bahay kaya iba't ibang klase din yung gastos na mangyayari. Oh, ito na. Sa labas mga kamukil, ayan na. Forma niya. So yan lang mga kamukil, no? Thank you. Yung ating ceiling, mapapansin nyo meron tayong moldings, no, na kulay brown yung lagay natin. Tapos ayan, palibot yan pati dito sa pinaka malapad na area. Ayan.
O, yan na mga kamukil. O, yan lang yung ating update, no, sa ating project ngayong araw. Thank you. And once again, Mongkil Unda Vlog. Ito mga kamukil yung forma project natin sa labas. Ito yung exterior niya, no? Yan. So yun sa taas ng trinabaho ko dyan mga kamukil, mula dyan sa flooring na yan papuntang taas. O, yan po mga kamukil, yari po rin sa tubular at saka wall metal cladding, no? Light material lang yung lahat, walang konkretong nahahalo dyan. Isang opisina natapos natin project, turnover na mga kamukil. Thank you.